Sir, ba, maiba tayo ng punto, baka siya nga pala. Ay, may kinausap daw kayo ng Pangulo dahil itong budget na ginagamit natin ngayon, reenacted, at mukhang may problema yata ito dahil hindi magkasya sa mga plano ng gobyerno, mga build, build, build. Eh, mukhang, uh, uh, paano ho ba ito? At may mga baka darating daw mga panahon na hindi mapapasweldohan ng ilang mga kawani ng pamahalaan, na uh, Tito Sen.
Ginalaw. Ay, hindi, hindi mangyayari yun.
Hmm.
Yung pa, para hindi masweldohan, hindi mangyayari sa atin yun. Sa Amerika meron nun eh.
Eh, ano? Oo, oo.
Kasi sa Amerika meron nung uh, shutdown eh, tinatawag.
Oo. Oo.
Sa konstitusyon nila, oras na hindi napasa ang budget, January one, shutdown ng gobyerno.
Oo. Oo.
Walang pansweldo.
Aha.
Ano, ganun ang konstitusyon nila. At uh, sa atin, hindi.
Oo. Oo.
Sa atin, uh, pagka hindi napasa ng January one, reenacted for that year yung previous year.
Okay.
So, ibig sabihin nun, lahat ng pansweldo, lahat ng ano, lahat, andun lahat yung budget na yon.
Oo.
Ang ma- mapapahamak lang doon ay yung mga pondo na nagamit na.
No.
Ano, hindi mo pwedeng gamitin sa iba ngayon.
Ayun.
Kunwari, uh, merong tulay na gagawin sa Novaliches.
Oo.
Ginawa last year.
Oo.
Tapos na.
Oo.
Ano, specific yung pagkakasabi noon.
Oo.
Yung pondo para doon, let's say, ten milyon o isang daang milyon.
Mm. No.
For two thousand nineteen, nandun ngayon yung one hundred million. Hindi mo pwedeng gamitin sapagkat nagawa na yung last year. Yun lang naman ang mga apekto ron eh.
Nako. Es.
Pero merong mga, let's say, continuing.
Oh.
Ah, pwede.
Oh.
Continuing eh. Let's say, sabihin mo, yung kalahati eh, you know.
Eh, paano kung uh, may, may mga bagong proyekto ang gobyerno sa Build, Build, Build.
Eh,
Sabihin ni uh, Tatay Digong, eh, ah, gusto ko ng, uh, kasi eh, sinisigaw na ng mga tiga, tiga Mindanao na lagyan na ng tren itong uh, Davao to Zamboanga.
oo.
Hindi na po pwede yan dahil walang pondo eh.
Hindi. Eh, oh, pero do, do sa budget last year, ano, may, may, may paraan yan na ang presidente pwede mag-realign.
Ayun.
Kasi yung sinasabi ng uh, konstitusyon, na, na, ng Supreme Court pala sa atin, ang bawal yung mga sa amin eh.
Oo. Aha.
Yung uh, post uh, post uh, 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 ratification or post uh, tapos kami pa magsasabi, ang, ang Kongreso o Senado magsasabi kung saan gagamitin or whatever.
Aba. Oo. Oo.
Yun ang bawal. Pero pag ang presidente gumawa, hindi bawal yun.
Ah.
That is precisely the reason why pinopropose namin para ma-resolve itong impasse na ito ng uh, House at saka ng Senate tungkol do sa ayokong pirmahan ng illegal na dokumento.
Ayun. Oo. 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 Oo.
Sapagkat pwede natin tawagin illegal na dokumento yan, oras na ginalaw nila ng iba.
Oo.
Ano? At uh, hindi yun ang pinasa namin.
Oo.
O, eh, mangyayari doon, uh, pinakamagandang suggestion is ibalik doon sa kung ano yung pinasa namin. Kung ano yung niratify namin, ibalik natin doon.
Aha.
Yung sinasabi nilang, hindi, nag-itemize lang kami.
Oo.
Yan ang sinasabi nila, di ba? Oo nga, wala naman kami sinasabing bawal yung itemize nyo eh.
Oo.
Pero huwag niyong sasabihin ina-itemize nyo and ni-realign nyo.
Hmm.
Don't call it that. Huwag nyo kaming, uh, huwag nyo lituhin ang mga kababayan natin na uh, sinasabi, hindi, nag-itemize lang kami.
So, Oh.
Kami daw, pakita din daw namin yung aming amendment. Andun yung amin, malinaw. Wala na kaming ginalaw after ratification.
Oh. Oh. So,
Kung itemization, itemization lang ang problema, wala rin problema. Pero wala kaming ginalaw sa mga project na nakaset up ng D P W H, ng D O H para sa Hospital Facilities Enhancement Program, ha, na ilalagay namin sa mga distrito namin.
mm.
Wala kaming ginawang ganon.
Mm.
Sila may ginawang ganon.
Nako. Mhm. Mhm.
At yun ang yun, hindi ko mapapayagan na pipirmahan ko, sasabihin ko, uh, pipirmahan ko yan, I attest to the veracity of the, ano, ganun, correctness of the uh, content of the budget.
Mm.
Aba, eh balang araw, sigurado may magdadali, may dadali sa akin sa revised penal code dyan at saka sa unconstitutionality.
Mm. Mm.
O eh kung sila gusto nilang pirmahan yun, di sila pumirma.
Eh. Mm. So, wala ho nangyari sa meeting kagabi between uh, oh.
Hindi. Pumayag ang presidente sa gusto ng sa sinasabi ng Senado.
Ah, okay. Ayun, oo.
Even ang executive secretary payag.
Oo.
Si Secretary Dominguez payag.
Oo.
Uh, tapos sabi na, eh, paano may mga lump sum ngayon doon?
Oo.
Oh, eh di ang presidente, hindi bawal gawin. Hindi niya bawal uh, i-realign yun.
Oo, tama. Ayun.
Oh, sila siya mag-realign.
So, so, so hindi na tayo reenacted na uh, nagagamitin. Okay na. Yung, uh,
Hindi, hindi magiging reenacted pagka, uh, hindi nga, kailangan muna bawiin nila yung pinadala nila sa amin na enrolled bill.
alright. Ayun.
Pagkatapos, korekin nila, ibalik nila ro sa dati, o iba, tapos ipasa nila sa amin, o eh, siguradong ipapadala namin sa presidente yan.
Oh. Oo. Oh. Sumang-ayon sila finally kagabi, sir.
Well, sa tunog nila, mukhang ganun. Pero hanggat hindi nila ginagawa, hindi ko masasabing pumayag sila.
<laughs> Naku, Diyos ko po. <laughs> Masalimuot pala yan.
Oh, <laughs>
<laughs> Anyway, Senate President Tito Sotto, sir, maraming salamat po.
yes, sir.
Magandang umaga sa inyo.
Sige, Erwin. Salamat. Okay, thank you.
Thank you po. Diyos ko po ay, pero mo, budget reenacted. O, yan ha. Yan po ang bagong lesson ho ninyo. Pag sinabing reenacted budget, yung budget nung nakaraang taon na ginagamit. At kung kunwari, merong budget doon na pinagawa ang inyong uh, kalsada na ten million, nandoon pa rin yon. Pero hindi na pwedeng gamitin dahil nagawa na yung kalsada eh. Ang problema, hindi pwedeng gamitin yung ten million. Sabihin naman ni chairman, uh, gusto ko gawin naman, lagyan ng ilaw. Hindi pwede. Kasi hindi naka-specify doon eh. Naka-specify lang yung ten million para sa paggawa ng kalsada. Kunwari, Barangay Diwalwal, uh, Novaliches, Quezon City. Pinagawa yung kalsada, road widening, ten million. Eh kung reenacted budget ng twenty eighteen, eh nandiyan pa rin yung ten million para sa kalsada sa Novaliches. Pero hindi mo pwedeng gamitin sa mga ilaw.
Bawal yan.
Hindi mo pwedeng gamitin sa ika nga na pagpa-beautification. Dahil nakasaad doon. Kung hindi, makakasuhan ka ng technical malversation. Ah, yan na. Naintindihan mo na? Okay.